Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Kim Chiu mukhang malungkot ngayong birthday niya dahil sa wala siyang love life. At first birthday nga niya ito ngayon na walang nobyo. Wala ring special someone na gumawa ng sorpresa para sa kanya kundi ang mga kasamahan lamang sa trabaho. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagulat nga si Kim Chiu sa kanyang set sa taping na biglang may tumawag sa kanya at pinalabas siya ng tent. Wala siyang kaalam-alam na may pakulo pala ang mga kasamahan niya sa set at sinurpresa siya ng mga ito sa kanyang birthday para kahit papaano ay sumaya-saya naman si Kim Chiu.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
It's all good.
Oh, it's my first birthday cake.
Oh. Happy birthday.
Success for everybody.
We love you.
Thank you.
Happy po. Happy birthday.
Salamat. Mabuhay. Hinahanap ko
Well-deserved naman ni Kim Chiu ang birthday surprise at birthday celebration dahil sa pagka-workaholic nito. Araw-araw walang palya ang pagpasok sa work dahil wala namang ibang iniisip o inaalagaan bukod sa kanyang sarili.
Mahilig magjowa. Mahilig ba si Jimboy sa morena?
Libre na naman po yung friend naming mayaman.
Mayaman din po kasi friend ko, nakakahiya naman, mapag-iwanan tayo.
Bago nga isorpresa ng mga kasamahan sa taping si Kim Chiu ay nag-unwind at chill mag-isa si Kim sa isang exclusive beach and resort. Itinreat niya ang kanyang sarili para kahit papaano ay marelax sa kabila ng kanyang workload. Pinagkaguluhan naman ng mga netizens ang kuhang litrato ni Kim Chiu dahil sa sobrang kaseksihan at fit na fit na katawan. Bukod nga sa kanyang mga pansariling lakad, trabaho, ay busy-busy rin si Kim Chiu sa kanyang mga business. Isa rin sa mga prioridad nito si Kim Chiu ay ang business at syempre kailangan niya mapalago ito dahil tatak niya talaga ito. Pagdating nga sa sariling yaman, sariling ipon ay wala na ngang masasabi at mahihiling pa itong si Kim Chiu. Ang kulang na lang sa kanya ay asawa o nobyo dahil nga kamakailan lamang ay naghiwalay na sila ni Xian Lim. Si Xian Lim nga lang ang nagpapasaya sa kanya at nagpapatibok ng kanyang puso pero nawala pa ito. Sa sobrang broken-hearted nga nitong si Kim Chiu ay minabuti niyang mag-focus sa kanyang trabaho bilang isang artista at syempre nag-unwind pa rin kahit papaano nang siya lamang. May alone time pa rin siya at minsan ay sumasama naman siya sa kanyang mga kaibigan sina Angelica Panganiban at si Bela Padilla.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Birthday ko pala.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
It's all good.
Oh, it's my first birthday cake.
Happy birthday
Success for everybody.
We love you.
Thank you.
Happy po. Happy birthday.
Salamat. Mabuhay. Hinahanap ko lang si Derek.